Idol, ito ang pagbabalik ni Boss. 2.8 lang to mga idol, oh. Oh, 2.8 mga idol. Murang-mura pagbabalik ni pangalan nito, nakalimutan ko na si Boss. 2.8 lang mga idol, oh. Oh. 2.8, 2.8 lang mga idol. May bawas pa to mga idol, may bawas pa. Ito 1.7 lang mga idol, 1.7. 1.7 lang mga idol, oh. 1.7 mga idol. 1.7 lang. Murang-mura. 1.7 mga idol. Ito pa isa, oh, 1.7 lang mga idol.
Pinagpilian na gano'n. Ito, mamili kayo. O, magkano pilihan na talaga.
1.7 lang mga idol.
Kumbaga ako sa
Oh, 1.7 lang yan mga idol, oh.
yan,
Dito yan kay boss.
nagpapakuan talaga ako. Yan ang laro.
1.7 lang mga idol. Yan.
Kung sa manok, yun na talaga.
1.7 mga idol. 1.7 lang.
Huwag lang yung triple bill na ano, na binhi. Pero yung mga golden sweet gold, ano?
Mga idol, 1.7. Yan. Bibigay ka pa ba ng number, boss?
Ay, oo.
Oh, number natin.
Tinayo na yung number ko.
<laughs>
0965-690-8211.
Pagbabalik ni pangalan.
Just call me. I'll be there. <laughs> Toy.
Pangalan. Yan, si Boss Toy, ang pagbabalik mga idol. Taga saan ka nga ulit?
Baliwag.
Mabaliwag lang mga idol.
Makinabang.
Oh. Mumura ng manok nito. Asan ang manok mo, boss? Wala iya. Eh, naka 3K mga idol kay Boss Gaga to. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Gaga. 3K, 3K ito mga idol kay Boss Gaga. 3K, 3K. Yan mga idol. Oh. Kay Boss Gaga yan. 3K, 3K lang.
3K, 3K lang yan mga idol. Oh. Kay Boss Gaga. May mga bawas pa yan. 3.5 to mga idol kay Boss Jun. 3.5, 3.5 mga idol kay Boss Jun. Boss Ken! Mga idol dito kay Boss Mac, oh. Oh, 4K, 4K mga idol. Kay Boss Mac to. Bloodline nito, boss. Bloodline. Melsim mga idol. Oh. 4K mga idol. 4K, 4K lang. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Mac. Boss Mac to mga idol. 4K, 4K. 4K, 4K to mga idol. Kay Boss Mac. Ito rin, no? Ito, boss, anong bloodline? Sweater, no? Sweater mga idol kay Boss Mac. Kay Boss Mac to mga idol. Ayan, no? Sweater, sweater mga idol. Pogi kay Boss Mac to mga idol. Ayan. Dito mga idol. 4K, 4K mga idol. Dito yan kay Boss Mac. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Mac to. Ito rin, no? So, Henny mga idol, 4K.
Ganda ng binti. Ganda ng tuhod.
4K, 4K mga idol. Oh, Henny mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Mac. Tawagan nyo lang si Boss Mac mga idol. 4K, 4K ito. 4K, 4K mga idol.
Yan oh. Oh. Yan. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Mac to. Ito mga idol, oh. 4K, 4K ito mga idol. Kay Boss Mac.
Alam mo, artista ang puta ka na nito, kung sa KPR ang puta.
4K, 4K mga idol.
Alam mo, artista.
Kay Boss Mac to mga idol.
Pagka kami tinatamaan ay napakabait.
4K, 4K. Kay Boss Mac to mga idol. Boss Mac Contado. Ang FB page niya, Mac Contado. Ayan mga idol. Kay Boss Mac Contado yan mga idol. Ito. Ano nyo lang. Boss Mac, pabigay ng number natin.
0930-562-3638.
Tapos ang FB, Mac Contado.
Mac Contado.
Yun. Tawagan nyo lang mga idol para sa mga detalye. Okay mga idol, dito tayo kay Boss Ga. Ito mga idol, kaya dito tayo kay Boss Ga. Oh. Ito pala yung ano ni Boss Ga. Oh.
22.
Magkano yan, Boss?
3,000.
3K. Stag. Stag.
10 to 11 months.
10 to 11 months mga idol. 3K lang oh. Ano bloodline yan? Black Macray mga idol ni Boss Ga oh. Oh, 3K lang. Tapos ito mga idol, 4-5. May bawas pa naman ito mga idol. Ayan, wait lang. Ayan, may bawas pa naman ito mga idol. 4-5. Kay Boss Gaga to. Oh. Kay Boss Ga mga idol. Ayan. May bawas pa ito mga idol. Kay Boss Ga to. Kay Boss Ga. Ayan oh. Kay Boss Gaga to mga idol. Ayan oh. Kay Boss Gaga yan mga idol. 4-5 may bawas pa. Tapos ito mga idol. 3K, 3K ito mga idol. 3K, 3K. Ayan. Kay Boss Gaga to 3K, 3K. 3K, 3K ito mga idol. Kay Boss Ga. Ayan. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Gaga to.
Kay Boss Gaga. Ito, boss, magkano? 3.5? 3.5, 3.5 mga idol. Ayan. 3.5, 3.5 ito mga idol. Kay Boss Gaga. 3.5, 3.5. Kay Boss Gaga ito mga idol. 3.5, 3.5 mga idol. Kay Boss Gaga. 3.5, 3.5. 2.5 mga idol kay Boss Ken, oh. Oh, Henny, 2.5 lang. Ah, mura dito yan kay Boss Ken. Murang-mura lang, oh.
Bayaran mo na lang mo.
Kay Boss Ken to mga idol. 2.5, 2.5 lang. 2.5, 2.5 mga idol kay Boss Ken. Ayan, oh, 2.5, 2.5 lang yan mga idol. Ito rin, oh. 2.5, 2.5 mga idol. Kay Boss Ken to. 2.5, 2.5 mga idol. Kay Boss Ken to mga idol. 2.5, 2.5. Ito rin, no, mga idol. 2.5, 2.5. 2.5, 2.5 mga idol. Kay Boss Ken. May number na tayo ni Boss Ken mga idol. Medyo busy na si Boss Ken.